Dito po ang isang kaganapan dito sa ano. Isang nakabike, nabangga ng ano, isang single na motor. Diyos ko po. Dito, service road ng ano, ng Parada Road, Valenzuela. Diyos ko, ayun po isa oh. Ngayon lang po ito oh. Ay nakabangga oh, ayun yung motor. Oh. Kawawa naman. Antayin niyo ambulansya. Hindi kaya yan. Duguan na eh. Tulong na, tulong. Diyos ko po.
Kuya, kuya.